Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang makakaabot na nga na po ang Oklahoma City Thunder sa second round ng playoffs. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang mananalo nga na po ang Los Angeles Lakers sa Game 3 kapag ginawa ito ng kanilang kupunan. Hindi nga po kagaya ng Game 1 mga katrops, naging easy lamang nga po para sa OKC Thunder na matambakan ang New Orleans Pelicans sa kanilang ginanap na Game 2 ngayong araw matapos mag-init ang shooting ng halos lahat ng kanilang mga players sa pangunguna nga po ng kanilang MVP na si Shai Gilgeous-Alexander. At kasunod nga po ng pagkakaroon ng OKC Thunder ng 2-0 na kalamangan, ay marami na nga pong mga NBA analyst ang nagsabi na mukhang kakayanin nga na po nilang makaabot na hanggang sa second round ng playoffs since sobrang undermanned nga po ngayon ang lineup ng Pelicans sa pagtatamo ng injury ni Zion Williamson. As of now nga po mga katrops ay nananatiling out nga po ito indefinitely, kaya posible nga po na hindi ito makapaglaro sa Pelicans sa first round na maaaring samantalahin ng OKC Thunder para maka-advance agad sa second round ng playoffs. Pero sa kalagayan nga po ngayon ng Thunder ay hanggang second round lamang nga po sila dito since hindi nga po nila kakayaning talunin either ang Los Angeles Clippers o ang Dallas Mavericks na parehong merong mas malalakas at eksperyensadong lineup. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang mananalo nga na po ang Los Angeles Lakers sa Game 3 kapag ginawa ito ng kanilang kupunan. Katulad nga po ng napag-usapan natin noong nakarang araw, ginawa na nga po nila Anthony Davis, LeBron James at D'Angelo Russell ang lahat ng kanilang makakaya sa kanilang Game 2, ngunit sa kasamaang palad ay natalo pa rin nga po sila dito. Kaya kahit man nga po merong home court advantage ang Lakers sa kanilang Game 3, ay considered pa rin nga po sila ditong dihado, lalo pat bukod nga po sa katotohanan na hindi pa nga po nila natatalo ang Denver Nuggets sa kanilang huling 10 paghaharap, ay napakalaki rin naman nga po ng momentum ang hawak ngayon ng ating defending champions. Kaya nag-iisang paraan na lamang nga po upang manalo ang Lakers sa kanilang Game 3 ay kung sakasakali man nga po mag-step up ang lahat ng kanilang mga manlalaro sa kanilang lineup simula sa kanilang starter hanggang sa kanilang bench. Kailangan na kailangan nga daw po mga katrops na ipamalas muli ni LeBron James at D'Angelo Russell ang kanilang presensya sa kanilang Game 3 pagdating sa opensa, especially sa pagtatala ng puntos. Pero ang mas mahalaga nga po ngayon para sa Lakers ay mag-step up ang kanilang mga role players, lalong-lalo na ang kanilang mga bench players. Sa katunayan, si Taurean Prince pa lang naman nga po ang nag-iisang bench player ng Lakers na nakapagtala ng puntos sa kanilang serye laban sa Denver Nuggets. Kaya kung gusto man nga po nilang manalo ay kailangan nga po na magpakitang gilas ang iba nilang mga manlalaro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.